Hindi man natin ito nakita sa Can't Buy Me Love, pero nakakakilig ang kanilang off-cam. Literal na lamig na lamig ang dalawa. Kahit dalawa na ang suot na damit ni Belle, talagang magkasama sila sa iisang blanket. Dahil sabi ni Donny na literal na napakalamig daw habang nagsushoot sila. At hindi lang sa totoong buhay na napaka-competitive ng dalawa. At syempre, pati rin si Caroline at Bingo talagang mahilig sila sa sports. Kaya nga talagang bagay na bagay sila sa lahat ng gusto nila ay magkasundo ang dalawa. At talagang binuhat ni Donny si Belle dito dahil pagod na pagod na ito. At syempre, may handshake pala ang DonBelle dahil pinakita nila nung Star Magical Prom. At kilig na kilig ang mga nakakita at ang dami nga ang kamera na kumukuha sa kanila.